Sara Duterte, sa totoo lang ha, ikaw ang dapat na mag-resign bilang Vice President. Oo, ikaw. Ikaw ang dapat mag-resign bilang Vice Presidente ng bansang Pilipinas. Alam mo kung bakit, Sara? I'm sorry sa mga naniniwala kay Sara dito. Isa lang sasabihin ko, no? Sara Duterte is piece of shit. Walang kwenta magtrabaho yan, mga kababayan ko. Mas may pakinabang pa at marami pang nagawa si Leni Robredo. Alam nyo ha, Sara Duterte, sa totoo lang, bago mo hamunin si Presidente Marcos na mag-resign at gawin mong aanga-anga yung mga taong nasa harap mo dahil first time nilang nakakita ng isang leader na pumunta sa Netherlands at tumayo sa upuan na gaya mo, napabilib mo. Pero hindi mo pwedeng sabihin na kayo
O guys, guys, ito ako ha, na naman. So panalo si Cong Luistro, panalo si Cong Valeriano at panalo si Cong Chua. Ano ang ibig sabihin nito? O mga didilis, king ina nyo. <laughs> Walang effect yung mga banat ni Inday Sayad. Puro kabobohan. Kala ko ba malakas? Akala ko ba malakas din kayo? Sinasabi ninyo, mahina kami. Eh, mas mahina kayo, mga bobo. <laughs> Isipin ninyo, tatlo lang ang pumasok sa Duterte ninyo ha. Tatlo lang, tandaan ninyo. At itong si Camille at si Imee, eh puro guess lang ninyo. Tatlo lang ang Duterte na pumasok sa inyo. No? Itong si Imee nag-aalanganin pa, hindi pa final. Pero ito ang realidad, tatlo lang. <laughs> Ngayon, yung mga siniraan ni Inday Sayad, nagalit na galit siya. Ano nangyari? Ayun, lahat panalo. Anong ibig sabihin? Walang kwenta, walang appeal si Inday Sayad. <laughs> Hoy, mga vloggers, nandidilis. Tuwang-tuwa kayo. <laughs> Akala nyo naman, akala ko ba 30, 32 million kayo? O asa na yung KOJC ni Quiboloy? King ina nyo, kung hindi pa kayo tinulungan ng INC, sa totoo lang, wala kayo kung sa kangkungan kayo pupulutin. <laughs> No? Ay, nako, itong si Marco Beta, kung hindi tinulungan ng INC, sa totoo lang, kangkungan na aabutin yan, kangkungan pupulutin yan. Bakit lang siya nanalo? Sa tulong ng INC. Eh, ang INC naman, dahil nga may block voting sila, so talagang mandato sa kanila at obligado sila at doktrinado sila na sumunod kahit ayaw nila. <laughs> Pero ang tanong, wag na tayo doon mag-usap. Asan yung 32 million ninyo? Asan yung ano, asan yung pinagmamalaki ninyong pagkadami-dami ninyo? Eh ba, asan na eh bakit yung inyong ano, bakit yung pitong kandidato ng Duterte at doon sa sulok? <laughs> Sa kaila-ilaliman. <laughs> Ang pinakamalapit, si Bundok, ika-17. <laughs> Kingina nyo, ha? Akala ninyo, akala ninyo. So, asa na? Palpak ngayon. Ito ang maganda. Naghaharap sa impeachment itong si Inday Sayad at si Luistro. Tingnan natin kung sino ang matalino. No? Tapos si Chua, kaharap din ni Inday Sayad. Tingnan natin kung sino ang matalino. Eh, si Inday Sayad din yung at, at, at yan. Parang ako rin lang yan. Bulol din yan. <laughs> At least ako hindi vice president. <laughs> Di ba? <laughs> Di ba ka? So, yun lang. Naku po, iiyak na naman to si Inday Sayad. Magwawala na naman ito. Mga traidor talaga kayo, mga didilis. Isipin ninyo, paano nyo hindi ko masasabi hindi kayo traidor? Eh kung hindi kayo traidor, eh di sana nanalo yung Dutertens nyo.
Wala kang utang na loob, 10 years na passport mo. Kanino ako magkakautang ng loob? Eh, binayaran ko naman yung passport ko na yun, ha. Ah, baka sa senador na gumawa ng batas na yon. O baka naman yung sinasabi mong pagpirma ni Digong. Para po sa kaalaman ninyo, ha, ang mga politiko, choices nila yan. Yan ang gusto nilang maging trabaho. Hindi mo ba alam na sa buhay natin, real talk lang ha, sa pagkakaroon ng utang na loob na yan, dyan nagkakaroon ng korupsyon. Dahil sa sinasabi mong utang na loob na yan, natatakpan o naitatago ang mga mali. Tayong ordinaryong mamamayan ang kawawa. If they can't manipulate you, they will hate you. Yan ang nangyayari ngayon kay BBM. Hindi dahil wala kang nagagawa ang Pangulo ngayon. Yan ba yung sinasabi nilang weak leader? Hindi nila kayang utuin? Wala daw utang na loob si BBM? Yan dapat ang gayahin ng ibang politiko. Bibigyan kita ng example para maunawaan mo ang sinasabi ko. Gaya ng POGO na sinuportahan ni Digong. Kung yung utang na loob na yan ang sisira sa buong sambayanang Pilipino kahit wala ng utang na loob si BBM. Milyon na tao, milyon na pera ang pinag-uusapan sa gobyerno, boy. Administrasyon ni BBM, pantay-pantay tayo, walang mahirap, walang mayaman. Mahirap ka man o mayaman, kung may sala ka, dapat na makulong ka, ganun yun. Akala kasi ninyo walang drug war ang BBM natin? Meron. Pusher nga lang ang inuuna, hindi user. Para mas maintindihan mo, bibigyan na naman kita ng example para makatulong naman sa buhay mo. Kung gusto mong mawala ang isang damo sa bakuran mo, dapat tanggalin mo ang ugat. Hindi lang puro sanga o dahon ang tatanggalin mo. Pati ba naman kapulisan, gusto nyo magkaroon ng utang na loob kay Tatay Digong? Sinusuportahan nyo si Digong pero hindi nyo naiintindihan ang sinasabi niya. Kahit isang politiko walang ibinibigay na sariling pera sa tao. Huwag nyo na namang sasabihin hindi nyo napanood ang video na yon. Pera ng taong bayan ang pinangdagdag sa sahod ng mga kapulisan. So dapat sa taong bayan din manilbi ang mga kapulisan. Doon pa lang mali na ang sinasabi ng mga taong sinusundan ninyo. Kaya ngayon pa lang mag-isip ka na kung ano ba ang hangarin ng sinusundan mong tao. Ikakabuti mo ba o ikakabuti ng sambayanang Pilipino? O baka naman pansarili lamang nila?
Ngayon, alam mo na na hindi pwede ang utang na loob sa mga politiko, ha? Ito ang tatandaan mo. Kung may naitanim ka man na utang na loob sa isang tao, hayaan mong Diyos ang magbayad sa'yo. Magpasalamat ka sa Panginoon kung magandang posisyon ang binigay niya sa'yo. Dahil sa mundo, kailangan may mahirap at mayaman. Para mas maunawaan mo, kahit dito sa Taiwan, may mga taong mahihirap din. May pulubi din. May gumagamit din ng mga bawal na gamot. Dito kasi sa Taiwan, hindi uso ang utang na loob. Kahit bata ka pa o senior ka pa dyan, kung nagkasala ka, kailangan mong pagbayaran. Oh, yan, sana nakatulong sa'yo, ha.